Sige, sige, baba mo. Dito. Aray, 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 ka lang, naipit ako.
Ano nangyari sa'yo?
Aray, aray, aray.
Ano? Kuya, okay ka lang?
Ay, sakit po. Subo mo.
Ba't ko susubo?
Ay, hindi, ano, ipa mo, sakit eh. Okay na yan, start mo.
Subo? Sigurado ka, ah.
Oo.
Aandar na to, ah.
Oo, okay na yan, ma'am. Ako bahala.
Sigurado ka?
Oo, okay na yan. Kaya sige. Tapos, ayan. Okay. Oh, di ba?
Oo.
Oh, maandar na. Okay na, di ba?
Thank you, kuya, ah.
Welcome.
Wala ba tong bayad?
Ano yan? Libre lang yan.
Libre, tapos nakatingin ka sa legs ko?
Ha? Hindi, kasi ano, titingnan ko yung ano mo, yung mga pyesa mo. Mukhang palitin na yata.
Wala namang problema dyan, kuya. Walang problema dyan.
Wala? Sige. Ingat ka, ha.
Thank you, pambayad eh.
Okay lang, ma'am. Isang kiss lang, okay na ako.
Sigurado ka?
Okay na ba?
Atay, yari.
May kasama sila.
Ingat ka, ha.
Alis na ako kasi malilate na ako sa trabaho ko.
Sige.
Oras na.
Ha, ingat, ha.
Uy, ba't pa ko inahawakan?
Hindi, baka kasi maipit yung kamay mo eh.